Wala na gyud. Mao na gyud siya oh. Unya, ganahan ka butang ibutang asin. Pwede ra man ibutang og asin gamay.
Ma'am, sakto na maguro ni tiki naman.
Sige na. Ebidensya mo ka.
Siguro.
Ano kay bae oh.
Maguna-una tag biko. Excited na ta.
Hindi ko sa bagong bahay tinukod mag
Biko na ko. Napo kagantang, igo na ka na.
Kuwang pa na.
Siya ako kuha oh.
Tinukod ng taman.
Tuyo na kay request sa boss amo.
Kutkot na yun, hindi na makutkot ay.
Gamay ra.
Na dapat. Ni ang dukot ba?
Okay day kuan hapin para mawira ng kalha ay kalha.
Siguro na kanon.
Maugar man po ni kadugayan.
Ito na eh.
Lago siga po lagi.
Bantog ko. Bantog ng dukot taman kasi gap ni lawom. Ay,
Kadun pa na.
Gamay na.
Dukot ra may amo ana, sir.
Ha?
Dukot ra amo.
Di na mo kuskus man.
Mas lami man yung biko bugnaw na. Iko. Og init kay kuan, hapdos.
Tagol kape.
Ano yapin ang dukot, sir.
Gaya kuskus no.
Ayun ay apil, sir, kay ato lang kuan lang. Ato lang kuskuson.
Ha?
Kay
Di mo dag kay kuskuson man.
Wow, mama yung hirot.
Kuwang na. Ha?
Ay nawa magdukot.
Wala lagi. Di makuha.
Di naman na malugit.
Di kay gasiga man ito ay.
<laughs> Oh my God, dili gid siya makuha.
Kung wala na tubig.
Mula tubig.
Okay kami.
Nagpagkuhaan.
Dili na dili siya makuha.
Ay, hurot na lang ng latik kare, ma'am.
Oh, hurot na lang. Wala di.
Ha?
Tiga mo na may kuan.
Kare oh, ikay iya na ba?
Nagkuan, ma'am, latik.
Da.
Ba. Isa, sir.
Isa
Wow, chocolate.
Ano sobra kuan?
Mo na sobra.
Ay, kamuti gabi.
Wow. Wa na eh.
Hmm. Ah.
Kahiga, sir, ang kasayang.
Hindi. May kalamay eh.
Yung gahi no.
Mm.
Wala na. Wala kay man na.
Mm.
Butangan na nimo agwagwegan na nimo asin dai. Anaan nimo asin. Overnight. Ay, albi na magkuha kay iya man ning lampuan. Pwede ra man asin ba?
Ambot na pwede mo. Latik.